Ayun. May nakita kong isa mga kasaka oh. Ito. Atangya to mga kasaka eh, oh.
So ayan mga kasaka, andito tayo sa ating palayan ano. Ah, kung makikita nyo mga kasaka, ito yung aking sabog tanim. Ah, maganda naman yung tubo niya. Ah, bale ano na pala ito, mga fifty-three days na. So nagbubuntis na siya mga kasaka. Ang kadalasan lang pag ganitong mga edad na ay pumapasok na yung mga ganitong klaseng insekto, itong rice bug. Kung nakikita nyo mga kasaka, madami siya. Marami siya. Ito yung rice bug oh. Yan yung mga lumilipad na yan. Nasprayhan ko na to ng insecticide, yung Arrow five E C, kaya lang hindi siya tumalab kasi medyo makunat talaga to. Rice bug, sa iba to ang tawag ay atangya o tiyangaw. Sa amin dito piangaw ang tawag sa Bisaya mga kasaka eh. So ang hirap niyang patayin, nandito siya. Kung nakikita nyo, andun pa. Marami siya. So sayang kasi mababawasan yung magiging ani natin ng halos uh, mga tatlumpung porsyento kapag napabayaan natin to. So kailangan natin agapan to mga kasaka no.
Magandang araw pong muli sa ating lahat mga kasaka, no? Ito pong muli ang inyong Kafarmer Bernz. Uh, sumasaludo at uh, nagbibigay pugay para sa ating mga magsasakang Pilipino. Ngayong araw po mga kasaka ay mag-spray ako ng insecticide dito sa aking palayan, sapagkat nung nilibot ko siya kahapon ay marami akong nakitang mga insekto, lalo na yung atangya o rice bug mga kasaka. So itong aking palay po ay magdadalawang buwan na at ito po ay kasalukuyang nagbubuntis na mga kasaka. Kaya naman ay uh, ito yung time na umatake yung mga atangya, mga pesteng atangya at saka uh, yung iba pa, yung mga stem borer. So kailangan nating agapan mga kasaka, no? Sapagkat ka, kapag hindi natin ito naagapan ay uh, malaki din kabawasan sa ating magiging ani. Kaya hanggat uh, maaga pa ay ating maagapan mga kasaka, no? At uh, hindi lang atangya, uh, itong mga peste dito sa ating palayan, meron ding mga leaf folder at saka uh, green leaf hopper mga kasaka, no? So ang gagamitin ko palang insecticide dito mga kasaka ay ito. Oh, Rocket. Baliktad lang kasi naka front cam ako mga kasaka. Rocket five B C ito mga kasaka. Disclaimer lamang po, hindi po ako uh, nagpo-promote nitong insecticide na to. Uh, ito po ay ginaga, ginagawan ko lang ng review mga kasaka, no? Uh, para nang sa ganun ay uh, makatulong din na tayo sa kapwa nating mga magsasaka uh, upang mabigyan sila ng ideya kung anong mga medisina yung kailangan nilang uh, bilhin para sa kanilang palayan. So itong uh, insecticide na ito mga kasaka ay bibigyan natin ng review kung talaga bang mabisa uh, pamatay uh, insekto. So tara mga kasaka, simulan natin. Tara, simulan na natin mga kasaka. Yung mga stem borer mga kasaka, oh. Malalaman natin kung mabisa ba talaga to. Attack! Attack!
Time out muna mga kasaka. Hiningal ako. So quick quick review lang po mga kasaka, no. Ah, ah, siguro ay napansin ko ay mabisa naman yung laso na in-apply ko mga kasaka, kasi pag na-sprayan ko yung atangya ay bumibitaw sila sa kanilang kinakapitan. Hindi kagaya nung isang insecticide na in-spray ko, kahit, kahit anong tutok may talagang hindi bumibitaw. Kumbaga parang naliligo lang. Ito ay kapag ka nadaanan ng ng spray mga kasaka, ng lason, ay napapabitaw talaga sila. So siguro hahanap tayo mamaya ng ebidensya kung talagang epektibo tong uh, insecticide na ito mga kasaka, no? Tapusin ko lang to.
Tapos na nga din pala akong mag-spray dito mga kasaka, no. Ito yung kagandahan sa amin mga kasaka kasi pag nag-spray kami ng insecticide ay sabay-sabay kami mag-spray para yung mga insekto ay hindi palipat-lipat sa mga palayan mga kasaka.
Ito yung ating palay mga kasaka, no. Hahanap na lang tayo ng ebidensya mga kasaka kung epektibo ba talaga yung insecticide na uh, lason na nilagay natin. Ito nga pala yung palay na R C four eight zero mga kasaka. Kung hindi pa kayo nakapagtanim ng four eight zero, ito yung uh, palay niya. Maganda naman yung tubo niya mga kasaka, kaya lang medyo marami ding uh, may mga damo-damo din doon sa bandang unahan.
Uh, hindi kasi talagang patag ang ating lupa mga kasaka, kaya hindi pantay yung tubig. So bun- nagbubuntis na pala to mga kasaka, no? Kung ito yung uhay niya, uh, baga palabas, palabas na siya mga kasaka, oh. Ah, kikita nyo. Ah, mali, man, mga susunod na araw siguro lalabas na yan. So nagbubuntis na pala talaga to. So ito yung mga leaf folder mga kasaka, oh. Ang hirap din itong patayin kasi nakapulupot sa dahon niya. Ito yun, oh. Sisirain niya yung dahon mga kasaka. Yung dahon ng palay, siya yung nagsusupply ng ah, pagkain sa kanyang puno, sa magiging bunga niya. Tara, survey natin mga kasaka kung may makita tayong insekto. I-direct seeding to mga kasaka, kaya ah, medyo siksik siya kasi ah, dinirect ko na lang. So medyo kukunti na lang yung atangya dito mga kasaka kasi nga yung katabing palayan doon ay ah, nagbubunga na. Ang nangyari ay lumipat sila, ah, lumipat sila doon. So parang wala tayong nakitang mga insekto mga kasaka, no? Ayun, may nakita kong isa mga kasaka, oh. Ito, atangya to mga kasaka eh, oh. Ibon, ah, nakuryente pa yata. Ito, atangya to mga kasaka, oh. So effective pala talaga yung ano, yung yung insecticide na yon. So isa din yun sa mga pwede kong i-recommenda sa inyo mga kasaka. Ah, sa pampatay atangya kasi makunat talaga yung atangya mga kasaka eh. Kung yung ibang insecticide ay napapatay yung mga uod at mga stem borer, yung atangya hindi basta-basta namamatay yun eh. Ah, nahanap ako ng mga wala.
Ano tayo mga kasaka. Wala akong makita. Masyadong masikip mga kasaka eh. Hindi ko makita yung kung may nalaglag bang mga atangya. Dito ako dadaan. Ito mga kasaka, may mga insekto. Ito, ah, ano to? Black, black bug. Hindi yan black bug. Ito, kita niyo mga kasaka. Ah, lumutang din. Tsaka ito, anong insekto to? Gagamba yata to mga kasaka eh. Hindi naman yan yung target ko. Yung target ko talaga yung atangya mga kasaka kasi makunat talaga yun eh. Tsaka yung mga uod. Ito yung sinasabi ko mga kasaka oh. Ito siya oh. Hindi talaga namatay siguro. Namatay ba to? Ito mga kasaka oh. Nakikita niyo mga kasaka. Ay wala, patay na mga kasaka oh. Wala, hindi na gumagalaw. Ito. Patay na mga kasaka eh. Ay, hindi siya malaglag oh. Ay, gumagalaw pa pero nanghihina na siya mga kasaka. Ah, ano yung insekto dito? Ano to? Yan. Wala na naman ako nakikita mga atangyang lumilipad mga kasaka oh. Ito po pala ay R C four eight zero mga kasaka. Ito yung stem borer mga kasaka, tingnan nyo. Ganyan yung stem borer. May mga uban siya mga kasaka, puti. Tingnan nyo. Ito naman yung kinainan ng mga atangya mga kasaka. Ito yung magiging ano niya, sinisipsip niya yung katas, magiging uh, brown yung, mangingitim yung kinainan niya at mawawala ng laman. So magiging sanhi niyan ay bababa yung presyo niya kasi ano ng mga buyer yan eh. Ito yung stem borer mga kasaka. Kaya ang daming ah, mga peses sa palayan. Yun lang yung nakita nating namatay mga kasaka no. Mga konti lang. May namatay naman na atangya pero ilan lang. Siguro hindi ko hindi ko naman, wala namang lumilipad na sa mga palayan. Hindi gaya kapag namunga na talaga gaya nito mga kasaka. Marami itong atangya eh. So dito na muna ako mga kasaka. Maraming salamat sa panonood.